Na.
May nagpakain sa akin, si Snooki. Pero kamukha niya si Lotlot de Leon.
Sharon kaya.
Charot. <laughs> Salamat sa pagkain ni Snook.
Mm.
Long time no see.
Ilang years na?
Kaya nga, grabe ilang
Kaya nga.
No, as in, binigyan ako ng makakain kasi hindi pa ako kumain.
taon na.
Thank you.
Ay, ayuda.
Kami 1 year, nung kumain sila dito ng baka, open ako na
Tagal na rin din tayo, isang taon na.
Hmm.
Tayo as in matagal na.
Mm. Tagal na.
Wala pa akong salamin nun. Hindi ba?
Oo, tama.
<laughs>
Wala pang salamin si ate. Oo nga.
Tawa sila. Ano kayang problema sa salamin? <laughs>
Kasi parang dati bata ka pa ngayon, so, nagsalamin ka na. <laughs>
<laughs> Tumanda na.
Hindi talaga naman, no. Wala pa.
Oo, dati wala pang salamin si ate.
Oo.
Malinaw pa mata mo nun.
Bakit nagsalamin ka na?
Wala, maano na yung salamin. Hindi ba, hindi ko nakikita yung mga sa sulat.
Mm.
Hindi na ako nakakaano.
Ah, tumanda ka na nga.
Kaya nga nagsalamin na eh.
Hindi na ako.
Dati wala pa siyang salamin.
Mm.
Ako ganyan din. Malabo na rin sa sulat sa mga ano.
Yung mga 4 years na ata yung salamin ko. Ibig sabihin, ganun na.
4 years na rin. Oo, 4 years na rin.
Mm-mm.
Or 5 years na.
Grabe!
Oo.
Oo.
Tagal na pala, 4 years.
Tagal na.
Tagal.
Tapos, nung nagkita tayo, ganun ka pa rin hanggang ngayon. O, di
Eh?
Hindi na
ba?
Mm, bata pa, bata
nabago.
May backup kasi mamaya eh.
ba?
<laughs>
Bata. Bata pa din.
Mm-mm.
Itawa na lang natin yung ano natin, di ba?
Mm-mm, oh.
Ang problema.
Para ano.
Para.
Ako kahit ako lang mag-isa, tumatawa ako eh.
<laughs>
Kaya nga.
<laughs> Lagi ako mag-isa, di ba?
Parang nakapa-birthday din siya, no?
Hmm?
Mm-mm.
Parang nakapa-birthday din siya.
Mm. <laughs>
Sa akin kasi kanina kinain ko yung pansit eh.
Mga ano ko spaghetti inalmusal.
Masarap yung ano,
Mm.
Nagustuhan.
Mm.
pansit.
Masarap ko sila yung magpansit.
Tapos spaghetti.
Dati yung pansit niya yung masarap pa.
Yung nakaraan, parang wet na yung sa toyo.
Mm. Mm. Yun yung gusto kong ma-achieve.
Kung parang kulang sa toyo, anya?
Hindi, masakto.
Okay lang.
Masarap yung pansit niya.
Yung kataba ng manya, saan yan? Saan mo nabili?
Kay ano, Ate Emily.
Ate Emily, bumili siya.
Mayroon pa rin siya?
Hmm.
Meron pa rin.
Pa-order nga ako.
Tanungin mo si ate kung ano.
Si ate,
Nag-order ka?
Hmm? Order ako sa kanya.
Nag-order ka? Magkano ganyan?
Isang kilo ano, 11.
Mhm.
ang dami na daw isang kilo.
Wala kayo?
2 kilo ni ano ko eh.
Wala, hindi kami kami.
Binili ko.
Tawagan ko. Tanong ako kung meron pa.
Masarap yan yung nilalaga.
Mm.
Sarap nilaga. Maganda daw yan sa umaga, be, kapag kinakain mo, yung maning nilaga.
Mm.
Anong nangyayari?
Mm.
Umaga.
Nakaka ano din ba, nakakabusog.
Nakakabata. Kala ko
Mm.
Kala ko nakakatalino eh.
nakakabata.
Nakaka ano din talino, oo.
Mm. Wala nang
Marunong pala ng
Oo.
pag-asa yan.
Korean. <laughs> Wala na pag-asa.
Oo nga. Oo nga, nakakatalino nga yung mani.
Late naman.
Kumain ka niya ng 2 kilo, mag-i-English ka kaagad. <laughs>
Tumalino agad eh, no?
Ang galing-galing na, ma'am.
Sana all. Kakain na rin ako ng mani kahit 5 kilo.
<laughs> Pamalino lang.
Oo.
Grabe.
Double-double na yung islang mo nun. <laughs> Tuwang-tuwa yan siya eh.
Ano ba yan? Ang gara ng tunog ni ate.
Alin?
Pang ano eh, yung ano, yung tawag doon, oh.
Tawag. Maestro.
Oo. <laughs>
<laughs> Ganun. Busy yata. Baka nasaan yan? Taniman.
<laughs> Tatagal pa tayo nito.
Bakit?
<laughs>
Ikaw na lang hinihintay.
Ito pa, no?
Kainin mo.
Tikman mo din. Masarap. Si Mena nagawa niyan.
Sa sasakyan, kainin mo.
Oo,
Pwede
Hindi
ako gumawa niyan.
ito, sasakyan.
sakyan lang.
Ah, ikaw? Aba,
Eh, may baso naman dyan kung hindi mo mauubos.
Mm.
Di ka, wala kang kutsara. Isa lang.
Bakit kakain ka?
Kain ka.
Mm?
Gusto niya salad. Salad ka?
Mm.
Hindi niya sa tindahan. Meron. Wala pa ako. Hindi pala kami tindahan.
Mamaya naman, guys. Nakakita ng talong, nangawat, nanguha si Sally, si Madam.
Sana si Sally. Ewan ko ano yung inano Ah, plastic.
Ayan.
Sabi
Aba, dadamihan pa ata. May pa-plastic-plastic pa siya.
Binigyan pa ng lagay ni Loy.
Ayun yung baba sa may paa mo. Sa, hindi yan.
Ay, pinapitas na yan lahat. Kasi hindi naman siya magluluto.
Dito, ano bang side niyan?
Sa likod mo, sa likod.
Left. Sa left mo na paa. Yan sa baba.
Hindi ba yan ano na?
Ayan, yung dalawa na yan. Parang ano na nga sa baba eh.
Sili?
Sinwerte pa sa talong. Kaya naman sili.
Oo.
Pati sili.
Bakit ang tatabaloy ng ano mo?
Asa na si Loy?
Ito. Oh, yung ito.
Wala naman si Loy ah.
Ang ano?
Ano kausap niya?
Ang gaganda.
Wala naman si Loy. Nasa...
Sinong kausap mo?
Si Loy.
Wala naman si Loy. Nandyan?
Wala.
Sa bintana.
Hmm. Baka magkausap sila sa cellphone.
Si ano?
Sabi
Si Ate CRISTY.
Nasaan? Nasa bintana yata.
Andito si Ate CRISTY, si Mina yung driver.
Tama na yan, marami na.
Binibidyoan mo pala ako?
Oo, kay kasa. Dito yung may-ari ng ano, talong. <laughs> May talong. <laughs> Nanguha din ng sili, ang dami.
Ah, sa bintana pala ng kwarto. Pangalan niya pati sili, kinuha.
Tatlo. Tinago niya. <laughs> Ayan o. Tinago niya. Ang ka daw maingay. <laughs>
Yung mga yun.
Dali na mga marites! Kasi yung oras ko. Marites, oh. Ay, naku ang mga marites. <laughs> Mga marites ng Korea. <laughs>
Talong ng Korea.
Nanguha ng talong. May mga magnanakaw.
Nakakuha rin ka ng sili.
Oh, kunti lang.
Ayan.
Grabe, ang ano ng ano na.
Nang
Ang ano ba talaga?
Ano yan? Ano?
torta.
Talong. <laughs> Talong nino. Tagol.
Grabing spelling yan. Ano bang spelling ng struggle?
Oh, struggle. Ano naman to?
Trouble.
Ano? Kanina, ano ba yun? Sports car.
Ngayon, BMW.
Ah.
Ayan, si madam yung driver. Taga dito lang siya. Ito naman, isang madam din.
Pag gusto namin magpapalit-palit, madami na ha, ano.
Madami sasakyan.
Mga yayamanin.
Lahat may sasakyan na Pilipinas.
Kay ate, pinakamagandang sasakyan, hindi ba?
Kanina.
Kanya na?
Kay Ate Christy.
Hindi ah.
Kay ano, Jean, mas ganda yun.
Ayun pala, yan. Grabe, te.
Magkano bili mo sasakyan mo, te?
Kay ate, bago din sasakyan niya.
Mga ok yun.
Ilok yun.
Hmm?
Ok.
Ha? Ha?
Oh? Oh! <laughs>
Mga ok-ok. <laughs> Mga ok-ok lang. <laughs>
Yun na yata ang mahal eh.
Pinakamahal pala yun.
Ok pala yun eh.
Siyempre, ok-ok. <laughs>
Grabe.
Kay Loy muna tayo ha. Baka makalimutan.
Grabe.
Oo nga kayo.
Hanggang kay Jean, ano lang yun eh.
Chon lang, mga chon. Basta nag-uumpisa.
Kalahati ng ok.
Oh, kalahati.
Mga kulang-kulang kalahati na rin ng konti na lang ok.
Oh, yung sasakyan ko pala yung bigatin kasi ok-ok, dalawang ok-ok.
Oo nga, oo.
<laughs>
Dapat pala makasakay tayo sa ano, sa sasakyan ni ate.
Wala pang gas eh, kaya ano.
Kaya, kasi mamahalin pala yun para maka-experience
Ah, kaya pala.
Pwede kayong makasakay nun sa atip.
<laughs>
<laughs> Pag hindi magkasya.
Ay, palo pala.
May pupuntahan kami, first time na nagsama-sama.
Grabe, sobrang tagal na natin di nakita.
Wala. Na ano pala.
Ano?
Ang ginagawa pala dito. Grabe, hindi naman sira ang karsada, ba't ginagawa?
Sa atin?
Madam, kaway-kaway dyan.
Ah! Huwag mo ano yung chan. Pero pag...
Pero pag nasanay ka, masarap din. No, te? Masarap din ang Korean food.
Ay, masarap pag mga shiktang. Yung bed.
Bakit?
Ano, 350.
Ah, oh my God, mahal.
Mahal din.